Mga kaisan, amin pong ipinahapay na ari. At ano po, yung baka po bumuhal sa bahay pag nabagyo. Tabay, tabay, ay, tabay! Yan. San? Delikado mga kainsan at baka po ano, bigla pong mabuhalan. Ari lang po namang isang punong ari at gawa ng ano po, noong pong bumagyo ay ano mga kainsan, nung bumagyo ay muntik na po tamaan yung bahay ni tatay ng mga niyog. Ay sabi ko ano na, dalihin na po. Oo, kumbaga po ba'y delikado nga, kaya mabilis ang ano, utol mura.
Murang-mura.
Mabilis ang ano po, at baka po biglang bumagyo ay may low pressure daw po. Ayan, dini po sa tagliran, ayan oh. Ah, talaga pong ang bubong po namin ay ano po, sira-sira po nung bumagyo ari. Yupit-yupit po ay. Oo. Ay maigit hindi na po delikado.
Delikado sa bahay.
Pag nabagyo na tatay,
Oo, ayan, tinamaan na nga yung kayak ko.
sira-sira na nga. Sira, ang dami na yupit ng taas.
Oy. Nabagsak yung kayakas.
Oo, bumabagsak ho. Ay delikado.
Delikado. Eh.
Lalo po ngayon, mga naghahangin na naman.
Oo. Talagang alis kayo kung delikado, lakang po na sa bahay ay.
Salamat sa inyo, pinsan. Ayan, ayos na po, ari. Pinsan, salamat sa inyo at mabilis ang hapay, ari. Gawa ng delikado, ay. Oo. Ipapatilad na po at maigi rin magamit na rin. Ah, mga kaisan, huhukay po muna tayo ng gabi po. Maigi rin pong mamerinda bukas. Yan, kasama po natin si ano, si Nautol po, nandyan. Kuya Mix, Bikuyo, oh. Toy. Toy. Di ba't mamimikuyo ba kayo?
Hindi pa.
Oh. May isa hanapin mo pa.
Sure.
Ha, mga kaisan. Ari po, may bulaklak na. Ibig sabihin po, pwede na pong ano, hukayin.
Ay.
Utol, dali, utol. Nawawala yung ano, utol. Yung puno ng balubo din eh. Mga kaisan, alam po ba ninyo ang puno po ng balubo? Yan, ang sarap po. Di ni namatay yung puno, hinahanap ko eh. Tol.
Malaki ito. Aba, mitig yan. Tutulungan mo natin.
Kuya Mick. Yan, si ano po, si Kautol po. Ah, magandang umaga po. Tsaka po si Kuya Miko.
No.
Eh. Ba.
Aba, utol.
Aba, ay, utol, utol. Ay, kakalaki. Napugpo na.
Pagkalaki. Mitig. Dami utol, ano.
Awan nga ay. Parang. Pang ano po, maigi rin pong pang merienda.
Yan na, oh, labas na. Labas na, oh.
Mga merindahin namin ni Miko po.
Sarap niyan.
Sarap ano to eh. Ating ilalaga po.
Hindi rin po kami sa tagilid.
Aba, laki pala. Tamo to eh.
Napakalaki, utol. Kuya Mix, laki, oh.
Ay,
Ay,
Ay.
mabutas ay.
naputol pa. Ito eh, napugto.
Ay, kaya naman pala, eh.
Kaya ayaw maano ito eh. Kaya nung malaki pala ang laman.
Ayan po, mga isan, oh. Pagkalaki. Ba, pagkadami pala naman na rin. Ang sa lalim, Kuya Miko. Ilalim, oh. Wala, tatanim na lang ulit natin. Bah. Kuya Mick.
Sige tayo.
Ah, ayaw ay. Ito, ayaw. Yan, oh. Ang laki po, oh. Kuya Mix ko naman. What? Laki ay. Tagilid ay, kaya mahirap ang kilusan. Yan, oh. Ano mga isan?
Kulang na yan, are. Kuya Miko, panglaga natin bukas.
Yeah.
Dami na rin. Ah, siguro sig ang kay din utol.
Iyo.
Sigak. Ano?
Asukal po ay.
Yeah.
Yung maliliit po yung panlaga.
Yari na utol yan.
Oo.
Yan. Pang merienda.
Dami. Pang merienda po. Yeah. Ano?
Yeah.
Tagal na po hindi kami nakakalusong. Doon sa ginawa po nating ano.
Kubo.
Ano? Kubo. Cottage po. Cottage. Ano kaya ito? Buhay pa. Hindi kaya naghahangin ng po ng malakas ay nitong nakaraang linggo. Saka nagbahaan ay bibisitahin po muna namin. Gawa ng ginagayak. Pa-summer na po ay. Mababalaan po kami din eh.
Kahit pa masama isip ni Rondal mo.
Oh, wala. Buhay pa naman po yung daan. Buhay pa po. Yan mga kaisan, yun nga po palang sa gilid ng ating ano, cottage. Yun po ay saging damo.
Mga kaisan, buhay pa po yung ating cottage. Aayusin lang po namin. Pero naanod po yung aming tulay, ayun oh. Naanod.
Tol, yung ano, maganda mo.
Oo, doon ko open ako. Doon.
Oo. Tara, mama ko na ako.
Ah, mga kaisan, dito po kami sa kubo. Ay ito po ay marami po nagalit sa akin nung minsan dito. Tinaga ko po ito. Ay ito po ay ano mga kaisan. Ito po ay saging damo. Kaya po akin tinaga. Pwede naman pong hindi tagain. Akala po nila isa ba? Ay nagalit po yung iba. Ay siguro po ba hindi nga ak-ak. Kumbaga pag puta lumaki sa bayan ay ano ay. Kumbaga akala nila lahat ng saging ay nakakain. Ito po hindi nakakain. Yan. Ayan, binisita lang po namin. Ayos pa po. Abot pa ngayong summer. Yan. Sa mga ano nga po pala, yung iba po ay hindi nagluluto din it, kalasing nahihiya. Pero may mga natutulog po. Na ay oh, may nakita po akong tungkod. Ayos lang pong tulugan ito. Tambayan po ito ng mga mangingisda. Ayan po oh, may mga baliwasnan. Kalimitan po ay mga ang nadayo dito sa amin, mga lukbanin. Yan. Okay lang po, pag mapapanood po ninyo, gamitin po ninyo. Para sa lahat po ito. Itong ginawa nating pahingahang ito. At minsan po ay kami namimingwit din diyan. Ay, yan. Para sa lahat po yan. Itong ginawa natin ito. Yun, oh, meron po dito nagluluto. Doon sa kabila. Marami ka nakuha pa ko.
Saan? Tama yung utol,
Yun, si Kuya Miko. Kuya Mex! Toy!
Yung kakain ng palos, oh.
Marami nga. Mga lukbanin. Ayan pa oh. May nagluto din ni Utol oh.
Oo.
Yan. Yan oh. May mga plastic pa. Ha? Ay, natagal ng 5 taon yan. Nakabatad sa tubig ay. Malapit na ulit tayong pumisto dito.
Yeah.
Tatamnan din natin ang ilan na sayuti. Para pang ano, pag magluluto ba utoy.
Oo, di na.
Sayuti po. Yun, yung amin pong ano, balsa. Ay, ito naman utoy, ang ganda ng pagkakatali oh. Oh. Ako'y takat sa kawayan, pag po nakabatad sa tubig, ay natagal ng taon.
Tao nang tinatagal.
Ay, natagal pa nga na sampuan. Yan, mga baliwastan po yan ng mga mamimingwit. Huwag yung maganda ang sayuti dito, ano utoy. Nakita ko utoy sa SM, ano, sa Manila. Yan ang mahal nito utoy, uhoy.
Pwede malaman.
1.5. Samantalang sa ate, ayun po.
Matagal lang. Hindi rin pang ulam.
Ano utoy?
Ulam.
Pako. Kami po'y kapapakulaang din kahapon, ay pako uli ngayon. Yun po yung normal na din sa taga Quezon. Permin pako. Mga kaisan, ang laki po bigla pong ano, laki po ng tubig din sa kabaak. Naanod po yung chinilas ni Utoy, ni cameraman, nahana Utoy.
<laughs> Alam, doon na. Ayun.
Hindi kaya sumampit.
Ay, malabo ko lutang.
Laki naman yun.
Isa na tsinelas mo to, inanaw. Ay, crocs kaya crocs. Mapapalitan na utoy. May marami tsinelas sa bahay. Nasa na? Kaya lang ay bangka ang tsinelas ko utoy, bangka. Hindi kaya ito sumampit mo daw.
Kaya tol.
Nawala ay.
Dire-diretso na yun.
Yan ang bilis. Kuya Mix, ang bilis.
Guma. Oo.
Na yun po oh.
Kaya mo, tingnan mo daw. Tingnan mo daw. Asahin daw.
Aba, utol, parang bangka. Ari ka daw, utol.
Ka dyan.
Utol, ari daw, malaking pa ako ay.
Ang laki. Daw.
13, 13. 12, 12:30.
Kasayang kay Yuan, no?
Ay, parang bangka, utol. Kaya po na naman pong umulan. Bale, wala yung spray natin mga kainsan sa palay ay. Yan, ari po. In-spray po din natin ito kanina kay tatay po. Sa atangya. Ay, ano mga kainsan? Umulan naman. Oh, ay bukas na uli, puyog ay. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Oh, lurok na naman. Maghapong umulan.